Dati may nagtanong sa akin ito, kaya lang hindi ko siya nasagot, no? At hindi ko na rin mahanap sa comment section dahil sa sobrang dami, natabunan na talaga siya. Ang tanong po niya ay paano po mag, ah, transfer ng pera kapag nasa ibang bansa ka? Kung magagamit, kung magagamit mo po ba yung online banking mo dito sa Pilipinas? So, for example na lang, no, ah, B D O yung aking account. And then, nagpunta ako sa ibang bansa. So, paano ko ba siya magagamit? Okay? Ah, bago ka talaga magpunta sa ibang bansa, kailangan kasi yung number mo muna ay i-roaming mo, no? Tapos ipapaalam mo sa bangko na sa ganitong bansa, ah, pupunta ka. Para just in case, pwedeng mapalitan yung number mo kasi may mga ibang network na hindi talaga nakaka-receive ng O T P, no? Kahit na naka-roaming na, ah, ibig sabihin, hirap sa signal. So, check din nila yung network kung okay. And then, pag nandun ka na sa ibang bansa, ah, magagamit mo na siya, makakapag, makakapag-transfer ka na peso to peso. So, kahit nasa ibang lugar ka, magagamit mo yung, ah, yung InstaPay, di ba? Yung PesoNet, nang hindi ka nadadaan kay Swift. Yun ay kung ang gamit mo ay yung bangko dito sa Pilipinas. Pero once na may bangko doon, tapos or remittances, at doon mo pinadaan yung pera na ipapadala mo sa account mo, gagamit ng Swift or I B A N, uh, para makatawid yung pera mo papunta rito sa account mo sa Pilipinas. Tapos, kapag nandun na sa Pilipinas, no, sa account mo na, pwede mo na yun, pwede mo naman yun i-transfer gamit na yung InstaPay or PesoNet, peso to peso, GCash or other bank, Paymaya, mga ganyan. So, pwede na.